Ayun. Yan. twenty years na stock. twenty years na stock to. I-convert namin ng ano, ng manual.
Tingnan natin, baka mag-overheat.
Okay na. Kinuno mo ko.
Oh.
Wala na, ano na. Losyang na tayo. Ang isakit sa ulo, ano, sa ulo natin ng usok.
Magligpit kang gamit. Hmm. Ligpit mo lahat ng mga gamit. Punasan mo.
Lang, no? Lagay ko lang dito.
Okay.
Alright. Ano, kailan tayo magsasalpak?
Sabi mo sa tubig.
Ha?
Oo.
Hindi.
Yung muna.
Kung siyempre mag-ano, mag kukulo yan siyempre. Ngayon, dapat testingin natin kung tumatakbo yung langis nung ano, turbo. Yun ang checkin natin bukas or sa mga susunod.
Tingnan nga, madaling panda rin. Isang heater lang. Baka pumitik na. Pumitik ang piston.
Bye. Okay na, hindi na usok. Okay na, wala nang usok. Makukuha mo na, Minor. Oo, patay mo, patay mo. Tatama yun, oh.
Ikot.
Tatama na to.
Ikot na.
Umusok, umusok.
Apa, tuloy mo. Oh, naginto tuloy.
Okay na. Salpak natin yan. Ano, angat natin ngayon? Anong plano mo?
Papagod na tayo.
Ako nga rin eh. Pagod na ako eh.
Inanak, iligpit mo lahat ng mga gamit.
Ikot tayo.
Alauna. Alauna tayo nagsimula. Pero nababa natin, nagbaklas pa kami.
Nagbaba pa tayo. Buo pa.
Sama-sama yung mga tuloy.
Nagbuo kami, nagbuo kami nitong isang makina na may turbo. Walang sakit sa mata ng usok. Ito yung isa namin project, uh, hindi pa nagagawa. Ayan. Ito yung makina. Dito namin siya isasalpak. Ito. Gagawin namin yung ano, Dating automatic yun. Yung mga ibang gamit dito, lilipat namin doon. O, sige, yun lamang po. Maraming po salamat sa inyong panonood. Thank you, bye-bye.